Arestado ang isang lalaki sa Paranaque City matapos mangikil gamit ang dating app. Ang sospek nagbanta pa na ipopost online ang hubad na larawan ng kanyang biktima. Nagpabalik si Vel Custodio. Tila, no, Arestado ang lalaking ito sa Paranaque City matapos siyang umano'y manikil ng mga estudyante gamit ang dating app. Sinalubong ni Department of Interior and Local Government Secretary Benbur Abalos ang suspect sa Southern Police District. <mulong> Ipikima Di ba ka ng babae, magkakasa ka. Bakit mo ginawa sa kanya yun? Ha? Bakit mo maginawa? Mabubulo ka sa kulungan. Nagsumbong sa pulis ang ama ng labinsyam na taong gulang na huli niyang nabiktima. Na itong batang ito ay nag up at pagkatapos sa dating up, doon na lumabas ang hinihingan ng mga litrato, tapos na nakipagkita, dinahasa Hiningan ito ng pera ng 25 taong gulang na suspect, kapalit ang hindi niya pag-post online sa mga hubad na larawan ng biktima. Itinanggi naman ang suspect na si Alias Nonoy na ginahasa niya ang biktima. Hindi po, pare po namin ginusto po. Nagkaroon po kami ng labuan. Tapos parang nararamdaman ko na maayaw na siya. Depensa pa niya na ang biktima raw ang mismong nagsend sa kanya ng mga hubad na larawan. Sabi ko, bigyan na lang niya ako ng pera para hindi na kami magkikita, ganun. Tapos akala ko, akala ko okay lang sa kanya. Tapos ay, hindi pala. Inaalam pa ng otoridad kung ilan ang mga nabiktima ng suspect at kung magkano ang hinihingi niya pera sa mga ito. Haharapin na suspect ang kasong robbery with extortion at disobedience to person in authority. Habang inilalapit pa sa Women and Children's Protection Center na SPD ang insidente para ma ang kasong rape. Nagbigay naman na paalala si DILG Secretary Abalos. Ako nilalawagan sa lahat ng mga magulang. Patay niyo anak nyo sa dating dahil ito po ang bagong trend nyo. At sa mga bata na ano sa dating app, mag-ingat kayo dahil hindi nyo pakilala ang mga tao. At huwag na huwag kayo magbibigay ng lugar. Yon, kita ang mga masasena nyo. Pagpapit ng katawan dahil diyan magsisimula ang pananin ako. Studio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.